Mga kaibigan, nasa humigit kumulang 8 billion katao ang nandito sa ating mundo. 2.2 billion nito ay mga Kristiyano na ang ibig sabihin ay 31.5% ng ating populasyon ay kilala o alam ang kwento ni Hesukristo. At kapag sinabi nating Jesus, ay ito ang mga imaheng papasok sa ating isip. Yan ay dahil sa mga paglalarawan na ginawa sa kanya noong unang panahon na atin ring makikita sa iba't ibang paintings, rebulto, at mga palabas na ginawa ng mga tao. Matangkad, magandang lalaki, medyo makapal ang kilay, may bigote, may balbas, at matangos ang ilong. Ito rin ang makikita nating imahe niya sa isa sa pinakasikat na painting sa ating kasaysayan na ginawa ni Leonardo da Vinci na The Last Supper. Yan ang maiisip nating itsura ni Jesus base sa ating kinalakihan na paglalarawan sa kanya ng mga tao sa ating paligid. Pero mga kaibigan, paano kung sabihin ko sa inyong hindi ito ang tunay niyang itsura? Ayon sa ilang forensic anthropologist, ay napakalayo daw nito sa totoong itsura ni Jesus na binase nila sa kanilang scientific findings at sa mga kwento sa Old Testament. Isang taong nagngangalang Richard Neave, retired medical artist mula sa University of Manchester, ay iginuhit ang isang sketch ni Jesus base sa ginawa nilang forensic anthropological research. Para sa mga hindi nakakaalam, ang forensic anthropology ay ang pag-aaral ng mga labi ng tao na ginagamitan ng skeletal analysis kung saan isa ito sa ginagamit ng mga kapulisan upang matukoy ang isang bangkay o buto ng tao at isa ring paraan para manghuli ng mga kriminal. Kung makikita nyo, mga kaibigan, ay napakalaki ng pagkakaiba nila dahil dito sa nakasanayan nating imahe ni Jesus, siya ay maputi at mahaba ang buhok. Samantalang dito naman sa pag-aaral na ginawa ng grupo ni Richard Neves at ilang forensic anthropologist, siya ay medyo may pagka-brown at kulot at maikli lamang ang buhok. Ang sketch na ito ay nilapat nila sa isang computer program kung saan nag-generate ito ng mata, labi at ilong na nakabase sa first century artwork na malayong mas nauna kesa sa Biblia.
Lumabas sa resulta na si Jesus ay meron daw maitim na mata at maikli at kulot na buhok. Ang buhok nito ay tutugma naman sa isang kasulatan ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto na nagsasabing, "Hindi ba't kalikasan na rin ang nagtuturo sa inyo na kahiya-hiya sa isang lalaki ang magpahaba ng buhok?" Ibig sabihin lang, mga kaibigan, noong panahon nila ay malaking kawalan ng respeto para sa lalaki ang may mahabang buhok. At si Apostol San Pablo ay isang loyal at devoted follower ni Jesus, kaya napaka-imposibleng sasabihin niya ito kung si Jesus ay may mahabang buhok. Kaya naman ito ay tugmang-tugma sa sketch ni Richard Neves kung saan makikita na ang imahe ni Jesus ay may maikli at kulot na buhok. Sinasabi din ng ilang experts na ito raw ang may pinakamalapit at pinaka-accurate na paglalarawan sa tunay na mukha ni Jesus. Inuulit ko, mga kaibigan, ang imahe na to ay nabuo base sa ginawang pag-aaral ng mga forensic anthropologist na ginamitan din nila ng makabagong teknolohiya at nagbase sa ilang mga berso sa Biblia. Sigurado ako na marami sa atin dyan ang hindi maniniwala dito dahil mahirap nang baguhin ang isang bagay na pinaniwalaan natin simula nung tayo ay bata pa at syempre, wala naman talagang nakakaalam kung ano ang tunay na itsura ni Jesu-Cristo.